Baha mga lods, matabang masyado ang ano, talaba natin. Wala tayong ano kasi hindi kakayanin ng dagat na umahon. Pero pagkalipas ng kinabukasan, okay na naman to. Ah, ano naman yung dagat kasi malapit tayo sa ano, baybay. Ito yung talaba natin, oh, kahit na umuulan. Yan. Hello. Pero matabang lang po yan. Pero hindi yan nagbabago.
Tabang yung lasa.
Ah, wag lang po natin kainin sa ngayon kasi umagang umaga eh. Ah, alas sais pa lang siguro to. Ginaw. Ito po yung mga talaba pa natin sa ngayon. Yan, oh. Kaso ano lang po yan. Yung tawag nito, medyo matabang na po yan. Pero yung kulay ng dagat namin kahit na baha o yan, oh, hindi masyadong malabo talaga. Yung medyo green green pa siya. Yan, oh. Napakalinaw pa ng tubig. Yan, oh. Kahit dito malinaw pa siya, oh. Oh. Yan. Okay mga lods.